Yo mga Ka-Tyan, for today's video ay magsisigang tayo ng buto-buto. Ito yung ating sisigangin mga Ka-Tyan. Ayan. Meron pa yang buntot. Ayan. Na tayo ng mantika mga Ka-Tyan. At ito yung ating sangkap mga Ka-Tyan, sibuyas, bawang, luya. Simpleng-simple lang yung ating lulutuin. Igigisa lang natin yung ating sangkap mga Ka-Tyan. Yan o. Yung sibuyas, bawang, at saka luya. Isunod na natin itong ating karne mga Ka-Tyan. Kitang-kita nyo mga Ka-Tyan, may buntot yan o. Yan. Napakasarap yan mga Ka-Tyan, oh. May buntot. Gisahin lang natin yan. Napakadali lang magsinigang mga Ka-Tyan na tipid lang. Tipid lang yung ating luto ngayon. Hindi na natin dadamihan ng mga sangkap mga Ka-Tyan. Yan, lagyan natin yan ng suka mga Ka-Tyan. Yan. Pag nalagyan na natin ng suka mga Ka-Tyan, hayaan lang natin na sumingaw yung amoy ng suka at saka yung lansa ng ating nilulutong buto-buto at buntot ng baboy. Yan mga Ka-Tyan, kasalukuyan nang nakasingaw yung ating yung suka at saka yung singaw ng ating karne. Ilalagay na natin itong tubig. Yan mga Ka-Tyan, ganyan. Yan mga Ka-Tyan, tatakpan lang natin. Antayin natin yan na kumulo at lumambot yung karne. Yo mga Ka-Tyan, pagka ganito na yung itsura ng ating pinapakuluan, malambot na malambot na yan. Ayan o, kitang kita nyo naman na parang humihiwalay na yung karne sa buto. Napakasarap na yan kainin. Ito na natin niluluto mga Ka-Tyan ay buto-buto ito na may kasamang buntot ng baboy. Ito ay ating sisigangin mga Ka-Tyan na tipid lang.
Yan, pag ayos na ang ating karne, ilagay na natin itong ating pamintang durog. Ayan. Tapos maglalagay na tayo ng asin mga Ka-Tyan. Tansyahin nyo lang yung asin na ilalagay nyo. Pwede rin kayong gumamit ng patis mga Ka-Tyan. Depende sa inyong panglasa. Yun mga Ka-Tyan, nalagay na natin yung ibang sangkap. Ilalagay na rin natin yung ating panigang mga Ka-Tyan. Ayan. Pag naglalagay pala tayo ng panigang mga Ka-Tyan, yung tipong malambot na yung karne natin. Dahil yung panigang na yan, sumusukob yan, lumalabas yan sa takip. Ayan mga Ka-Tyan, antayin lang natin na maluto yung ating panigang at umalsa yung panigang natin bago natin ilagay yung ating gulay na kangkong. Takpan lang natin yan mga Ka-Tyan. Iyon mga Ka-Tyan, napaalsa na natin yung panigang na nilagay natin. Ayan, mga Ka-Tyan, ilalagay na natin tong ating kangkong. Ayan, lagay na natin yan. Ito mga Ka-Tyan, napaka ano lang nito, simpleng luto pero masarap. Alam niyo ba mga Ka-Tyan yung technique dyan, yung paggisa natin sa ating sangkap at sa ating karne. Yan yung pamamaraan natin dyan para kahit na kunti lang ang sangkap na ating gagamitin ay mapapasarap natin yung ating lulutuin. Yun mga Ka-Tyan, ito na yung ating sinigang. Tatakpan lang natin ito at maya-maya ay luto na yan. Ilalagay pala natin dito mga Ka-Tyan itong ating siling panigang para hindi masyadong maanghang. At yung aroma ng siling panigang natin ay nariyan. Ayan mga Ka-Tyan, takpan lang natin yan. At yun mga Ka-Tyan, makalipas ang ilang minuto, ganyan na yung itsura ng ating niluluto. Ayan, mikos natin ng konti. I-off na natin yung apoy. Ayun, luto na yung ating tipid na sinigang na buto-buto. Ayan, tipid na, masarap. Yun mga Ka-Tyan, hanggang sa susunod nating video cooking. Sana'y nagustuhan nyo yung ating pagluluto. At sana'y meron kayong natutunan. At yun mga Ka-Tyan, takpan na natin to. Maraming maraming salamat. God bless po.